Trending ngayon ang tinaguriang gwaping at crush ng bayan noong 90s na si Mark Anthony Fernandez dahil sa pagkalat ng kanyang maselang video sa X. Masaya naman ang mga kabaklaan dahil nasilayan nila ang kadakilaan ng gwapong aktor na kahit nasa edad 45 na ngayon ay mahusay pa rin sa pag-perform. Kahapon, July 23, isa ang aktor sa trending sa social media platform na X dahil sa umano'y kumakalat nitong scandal video kasama ang isang babae. Marami sa mga netizens ang nabigla dahil sa biglaang pagkalat ng sensitibong video ni Mark Anthony. Agad ngang umani ng samut-saring komento mula sa netizens ang naturang video. Karamihan sa mga nagkokomento ay ang mga kaibigan natin mula sa LGBTQIA+ community. Sabi ng isang netizen, "Grabe naman ang nag-iisang Mark Anthony Fernandez. Kakagising ko lang, ganun ang bungad. Blessed." Infer naman kay Mark Anthony Fernandez, "Dax. Hahaha, 28 minutes din ang kabuuan ng mga videos niya. Taray!" Comment naman ng isa. Hirit naman ng isa, "Grabe naman yun, Mark Anthony Fernandez. Di ko in-expect. Nag-scroll lang ako dito, bigla, wow!" Samantala, wala pa namang inilalabas na pahayag, reaksyon o paglilinaw ang panig nina Mark Anthony ukol sa kumakalat na video.